Ayan guys, magluluto tayo ngayon ng tahong na tinola. Ayan, nakapag-isa na tayo ng ating sibuyas, bawang, at saka luya, at syempre lagyan ko ng kamatis. Iuna ko nang lagay dito yung ano guys, yung sayote. Ayan, sayote. Ayan, inuna ko talaga ang gulay kasi para hindi masyadong ma-overcook yung aking tahong. Ayan, dahil nagisa ko na yung ating sayote, maglagay na ako ng ano guys, ng pampasarap naman. Ayan. Saka pwede naman lagyan ng paminta rin. Pampasarap pa rin yan. Siyempre, halo-haloin lang natin. Ayan. Ayan, lagyan na natin yung ating ano, sarap. Lagyan lang natin ng konting sabaw. Ayan, para may sabaw yung tinola natin. Konting-konti lang.
Ayan guys, luto na po yung ating tahong na tinola. Tahong na tinola po yung ating ulam for today. Ayan. Ang lalaki ng tahong. Yummy, yummy. Sinalagyan ko na siya ng tanglad para mas masarap at mabango yung aroma. Mm, sarap. Okay na siya guys. Luto na po yan. Thank you for watching. Bye-bye. Yan na po yung ating finished product na tinolang tahong. Kain po tayo.